Yan yung mga mayaman. I do not want to make it public, but there is a son sa Davao. He was the, alam, you know well, who am I referring to? He got hit sa yung paglabas ng shabu. First time siguro talagang hinirita niya. Kaedad ko lang yan siya nung tinamaan. So he's detained there in his house. Sa bahay lang, sa kwarto. You know what? Minsan ng Christmas time, so I passed by my friend's house. Alam ng mga taga Davao kung sino yan. Dinaanan ko yung pamilya, yung naiwan. Sabi ko, tingnan natin nga yung ano. He's old, very